Hype 'em up now, hype 'em up. Hey, that's my day one. Go, go, get it, go, go, girl, go, go, get it. Go ahead, girl, you got it. Woo! Where's your best friend? Point 'em out. Oh, go, get it. Go ahead, girl, you got it. Woo! Go, bestie, go, bestie, go. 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 Hey, that's my day one. Hey, that's my day one. Hey, that's my day one. Hey, that's my best friend. Hype 'em up now, hype 'em up. Hype 'em up, yeah, that's what's up. Hype 'em up now.
Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At syempre magbibigay po tayo ng update ngayon. Ano ngayon ang mangyayari? Gagamitin na nga po kaya ng Eat Bulaga o ng EAT ang Eat Bulaga bago magpasko? Ito po yung mga katanungan mga Ka-AlDub na kumbaga malalaman po natin bukas, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, lagi lang po kayong tututok sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest, sa mga bago at sa mga kaganapan. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang naman po yung latest, doon lang naman po tayo. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga pahayag at sinasabi po ng iba. Di po ba? Tapos sasabihin nila ganito, ganyan, etc. Relax lang po kayo. Di po ba? Ang importante lang naman po kung ano yung latest, doon lang po tayo. Sa mga magsasabi ng ganito, ganyan, okay lang po. Ang importante lang naman po mga Ka-AlDub kung ano yung pahayag, di po ba? Kung ano yung sasabihin, kung ano yung ganap, kung ano nga po ba yung trending. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, lahat po ng mga gusto nyo pong mapanood, mapakinggan, eh agad-agad ko naman pong sasabihin. Di po ba? At sa issue nga po kay KathNiel, kay Alden, wag po kayong basta maniniwala. Normal lang po yun na gagawa po sila ng pelikula. Normal lang po yun na pag-uusapan, di po ba? Kaya nga po nakuha na natin yung mga update na ganyan. Kaya nga po Singapore nga po daw yung kumbaga pupuntahan nila, di po ba? Dahil doon nga po nakapokus si Kathryn, di po ba? Hong Kong, tapos pupunta ng Singapore, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, kaya nga po pinalabas eh. Di po ba? Kaya nga po binigyan ng pagkakataon o binigay talaga ng ABS-CBN ang pelikula na yon para po sa ngayon. Ibig kong sabihin, tamang-tama, mainit na mainit ang KathNiel. Di po ba? O, baka sabihin nyo na naman, fake news na naman yan si Mr. Destiny. Alam ko naman po na ayaw po talaga nila sa mga sinasabi ko. Alam ko naman po na kapag ako nagbibigay ng update, pinangungunahan na po nila. Di po ba? Pero kita nyo naman po, ha? Lagi po tayo nakatutok. Kaya nga po yung bali-balita natin, 101% legit naman po siya. Kaya po dun sa mga Nagsasabi na nagkita si Alden, si Kathryn, normal lang po yun. Kumbaga, wala naman pong ano yun. Kasi may trabaho pa po si Alden. Ginagawa pa po nila yung pelikula kay Heaven. Tapos todo, kumbaga promotion pa rin po, di po ba? Kaya malabo pa po yun. Kumbaga hindi natin alam sa 2024 kung ano na nga po ba mangyayari. Di po ba? Marami kasi nagsasabi yung KathNiel, babalik daw po yan. Kumbaga may pelikula daw po si KathNiel na sinasalang at si Daniel, ibig kong sabihin si Kathryn at si Daniel, yung comeback movie daw po nila na kailangan magpaangat, parang House of Us na part 2. Di po ba? Yung tipong kailangan natin mag-ingay, kailangan natin yung tipong ano ba, di po ba? Nakakatuwa po ito eh, kasi yung tipong nagkalayo kayo kasi wala pa pong gumagawa ng pelikula na ganyan, di po ba? Yung Jadine na nagkahiwalay yung Jadine, marami rin pong followers yan. Hindi naman lingid sa inyong kaalaman yan. Tapos yung Liz Quen, di po ba? Tapos yung tandem ng AlDub na hindi na nasundan. Ang balak nga po daw dito ng kumbaga kampo eh ng magkakaroon sila ng comeback movie. O, para lang klaro. Para lang po sa kaalaman ng lahat. Kasi nga po may issue nga po kay Alden. Tapos matatawa ka, no? Kinukuha pa yung opinion ni Alden Richards. Doon pa lang po sa mga interview, may ano na eh, may punto na eh, di po ba? Siguro yung mga reporter na yon, o dagdag mo to, ito yung tatanong mo ha, isama mo na to sa mga itatanong mo para may pag-usapan tayo, para kapag ka nagsulat ka ng article, may masasabi ka, para kapag may ganito, malalaman mo. Hindi po ba? Sabi ko nga po sa inyo, relax lang po kayo. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi ng iba, pahayag ng iba. Ang sa atin lang po update, di po ba? Kung ano yung latest, kung ano yung trending, doon po tayo. Huwag po kayong basta-basta papaapekto sa mga pahayag po, di po ba? Tapos yung may mga ganitong sinasabi, may mga ganong paliwanag, di po ba? Relax lang. Sabi ko nga po sa inyo, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po tayo. Kung ano-ano man po yung sabihin nila, kung ano man po yung pahayag nila, relax lang. Darating naman po mga ka-AlDub yung mga bagay-bagay na mapapaisip naman po kayo. Ang sa akin lang po, kung ano yung latest, kung ano yung trending, doon lang po sa mga magsasabi ng fake news. Fake news ka, Mr. Destiny, okay lang po yan. Di po ba? Alam naman po natin mga ka-AlDub na pag dumating yung point na mapapaisip din po kayo.
Po ba? Kaya dun sa mga nagsasabi ng ganito, ganyan, relax ka lang, Mr. Destiny. Huwag kang masyadong padadala, huwag kang masyado papaapekto, kung ano lang yung gusto mo, kung ano lang yung ganito, ganyan. Di po ba? Tapos sasabihin nila, nako Mr. Destiny, fake news ka, bahala na ganito, bahala na yung ganun. Ang dami, ang dami nilang sinasabi sa akin. Okay lang po yan, tanggap ko naman po eh. Basta sa akin, kung ano lang po yung mababalitaan nyo, dun lang po tayo. Ulitin ko, dito po sa pagbabalik ng tape, maraming nagre-rec o Eat Bulaga. Ano nga po ba ang epekto nito, Mr. Destiny? Gaganda ba yung ratings ng EAT? At ano naman po ang title ng Eat Bulaga sa tape? Ang ibig kong sabihin mga ka-AlDub, yung APT Studio magbabago naman ng title yan, no? Hindi natin alam kung Dabarkads ba o Bulaga Eat o kaya ganto ganyan. Di po ba baka Dabarkads? Depende po eh. Depende po sa magiging senaryo. Kaya nga po mag-aantay na lang po tayo kung ano nga po ba ang mga bagay-bagay. Kahit sabihin na natin na pumabor ngayon sa EAT yung desisyon ng kumbaga ng IPOPHL, di po ba? Eh depende na lang po yan. Alam niyo, sa totoo lang po, ang daming mga update na talagang masarap panoorin, masarap pakinggan, di po ba? Lalo na nga po dito sa EAT kanina, buti na lang po talaga manipis yung tiyan ni Menggay, no? Payat, di po ba? Kasi kung medyo magkalaman-laman niyang katulad ni Atasha Muhlach, buntis. <laughs> Di po ba? Buti na lang gumigiling-giling si Maine. Di po ba? Kaya sabi ko sa inyo, wag na mong, ang mahirap nga po talagang basagin sila. Pinagpipilitan nila na buntis si Menggay. Sabi ko nga po sa inyo, hindi po ako doktor, hindi po ako nurse, o pag hindi po ako babae. Kumbaga, sila na po yung nagsasabi na bawal yumugyog kapag buntis, bawal magtatatalon o sumayaw. Eh, kita nyo naman po gumigiling si Menggay. Yan po ba yung buntis? Di po ba? Para lang klaro, para lang po sa kaalaman ng lahat. Sabi ko nga po sa inyo, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, dun lang po tayo. Po ba sa mga magsasabi, nako, fake news yan si Mr. Destiny. Okay lang naman po yun. Basta ako, relax lang. Di po ba? Kung ano yung latest, kung ano yung trending, dun lang po tayo. Huwag po kayong papaapekto sa mga pahayag at sinasabi po ng iba. Di po ba? Ang importante lang po, lagi ko naman pong sinasabi, Relax lang po kayo kung ano yung latest, kung ano yung trending, doon lang po tayo. Huwag po kayong papaapekto sa mga sinasabi ng iba. Nako, Mr. Destiny, lahat ng mga sinasabi mo, hindi totoo. Lahat ng mga paliwanag mo, hindi totoo yan. Kumbaga, ganto ganyan, etc. etc. Di po ba? Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.